Hello guys, welcome back to my channel. So for today's video guys, may isi-share lang ako sa inyo at ituturo step by step kung paano mag-upload ng tama sa YouTube, no, ng inyong mga video, no, para maraming manood at maraming mag-subscribe sa YouTube channel mo. So ituturo ko sa inyo step by step. So guys, lalo na sa mga beginner, no, may balak pa lang gumawa ng YouTube channel. So para sa inyo ang video na to. Kaya kailangan panoorin mo, tapusin mo para maintindihan mo at alam mo kung paano gawin yun. So tara guys, let's go!
So guys, balik na tayo sa ating channel. So ngayon, ituturo ko na sa inyo step by step kung paano ang tamang pag-upload ng video sa YouTube. So punta tayo sa Google Chrome. Click lang natin yan. And then click natin tong YouTube button. So yan, pag nandito na tayo sa youtube.com, dito sa right side, no, sa upper side, may tatlong dot, click natin yan. And then i-check natin, kailangan naka-check yung desktop site, no? Kailangan naka-desktop site tayo mga guys. Kasi ang gamit natin is Android cellphone lang, no? So naka-check na yan. And then proceed na tayo. I-click natin tong create. And then may makikita kayo dyan, no? Upload video, go live, create post. So click nyo lang yung create post para mapunta tayo doon sa ating main channel. So dito na tayo sa ating channel guys, kung makikita nyo, no, Pops Ric Tutorial Zone, no? So guys, bago pa lang lahat, no, bago tayo mag-initiate at mag-proceed. So kung bago ka pa sa channel ko, no, please don't forget to subscribe. Paki-hit na rin ng notification bell para updated ka lagi sa ating mga bagong tutorial video. Paki-share, likes and comment sa comment section. Kung may comment ka dyan, kung anong gusto mong itatanong, i-try natin guys na sasagutin yan isa-isa. So tara guys, let's go na tayo, no? So next step, so click lang natin to ang customize channel. So guys, once na nandito na tayo sa YouTube Studio, o makikita nyo nakalagay dyan channel customization, no? So dito sa upper right side, no, click natin itong create. Makikita nyo dyan nakalagay upload video, go live, create post, new playlist, and then new podcast, no? So click natin ang upload video. So once na na-click natin yon, lalabas yung select files. Click natin yan.
And then pag na-click na natin yan, i-click natin to ang dito sa Choose an Action, Media Picker. So pag na-click natin yun, mapunta tayo sa gallery. Yan, click natin ng gallery. And then, i-select na natin yung video na i-upload natin, no? So dito, sample lang naman to. Ito, kukuha tayo ng video. Ito. Ayan, click natin and then done. So yan guys, nag-upload na yan, no? Nag-upload na yung ating video. So pagkatapos yan guys, kailangan, siyempre may nagawa na kayong YouTube thumbnail, no? Yung thumbnail nyo sa video nyo ginawa, no? So dito sa details guys, kung makikita nyo, yan, maglagay kayo ng title yan. Tulad yan, paano ang tamang pag-upload ng video sa YouTube, no? And then sa description, ito, yung part na to. Yan, lagyan nyo rin yan. Kung anong description ng video nyo, ilagay nyo dyan. And then, ito sa thumbnail, ito, thumbnail, lagyan nyo rin yan. Kailangan may napili kayong thumbnail, no? So kung ano man yung nagawa nyo thumbnail, no? So balik lang natin. Paglagay nyo ng thumbnail dyan, proceed na tayo dito sa playlist, no? I-select natin yan. Ilagay nyo lang dyan yung tungkol saan yung video nyo. Siyempre, tutorial video, no? Lagay natin check. And then, i-done lang natin yan, no? Ayan. So, ayan. Pagkatapos niya guys, diretso lang tayo, no? Tapos dito sa, click natin tong show more, no? Marami pa tayong i-check dyan. Dito sa part na to, lagyan nyo rin ng, ito guys, sa tags, no? Ito, mahalaga to guys, lagyan ng tags, no? Yan ang pinaka-importante. And then, dito sa language, no? Video language, yan, is Filipino. And then, punta sa baba, ito. Sa license, no? Kailangan nakalagay yan sa standard YouTube license, no? And then, dito tayo sa baba. So, sa category, lagyan nyo education, no? Siyempre, nagtuturo kayo, nagtututorial kayo, no? And then, scroll pa natin pababa. And then, sa comment and rating, no? So, depende sa inyo kung on yung comment nyo, no? O kaya lagyan nyo ng basic, no? Ganon. So, pagkatapos nyan, i-next natin guys, no? I-next na natin. Ayan. So, pag next natin yan, mapunta tayo dito sa video element, no? So, dito guys, Sa video elements, pwede ka maglagay dyan ng subtitle, no? Add subtitles, no? Para kahit sa ibang bansa, mapanood yung video mo, no? And then dito sa add, dito sa add and in screen, lagyan mo rin ng ano yan, kung anong video ilalagay mo dyan. Pagkatapos ng video, lalabas yun. And then dito sa add cards, no? Lagyan mo rin yan, no? So proceed na tayo, next. Siyempre, ang next dito na yun, sa checking na sa ano, sa video mo, kung dito lalabas yan guys, no? Chine-check nila habang nagda-download kung may copyright ka, no? Once na may copyright, lalabas naman dyan guys. Pag hindi, naka-check na green yan. So okay yan. And then ang pinaka-last guys, no? Next natin. Ito yung ipopost mo na siya or ipapublic, no? So dito may option tayo sa visibility, no? So pwede mo siyang i-private muna o kaya unlisted mo muna siya, no? Tapos pwede rin gusto mo i-public mo, no? Nasa sayo kung gusto mo i-schedule mo yan, set as instant premiere, no? Schedule mo kung kailan mo gusto i-post, lagyan mo ng oras, date, anong araw, no? So yun lang guys, no? Pero kung ako lang guys, suggest ko sa inyo, the best na way na i-upload yung video nyo, ilagay nyo muna siya sa private or unlisted, no? And then paabutin nyo muna ng mga 24 hours bago nyo siya i-public or i-publish, no? Para may time yung YouTube pag-check si algorithm, no? Kung saan niya ibabato yung video nyo, no? Kasi siyempre sa dami-dami, milyon na mga nanonood, no? So iba-ibang niche yan, no? So i-check yan ng maigi ni algorithm kung saan niya ibabato yung ating video sa tamang mga viewers, no? So pinaka the best talaga na practice is 24 hours bago mo siya i-public, no? Para may time si YouTube. So yun yung guys, no? So yun yung pinaka last guys. Once na okay na yan guys, pag naset mo na, halimbawa ito naka-unlisted or private din, so save mo na siya guys. I-click mo na tong save. So once na na-save mo na yan guys, okay na yan guys. Pag na kompleto na download saka walang copyright, malalagay na dun sa mga video mo, no? So yan na yan, no? Video uploading pa siya, no? So makikita mo na dun sa ano mo, sa mga video playlist mo. Pero naka-unlisted pa rin siya or naka-private. Kasi chine-check pa yan nga na ano ni YouTube, no? Kung may copyright, doon mo rin makikita, no? Kung may copyright yung video mo. So yun lang guys, no? Yun ang tamang pag-upload guys, para makakuha tayo ng mga viewers and then siyempre subscriber, no? Kasi pag hindi mo sinunod yung tamang procedure, At mag-upload ka ng hindi kompleto, walang hashtag, walang mga description, walang title, so hindi researchable yung ating mga video, no? So nahirapan si algorithm kung paano niya i-distribute. So yun lang guys, thank you for watching and see you to next tutorial video. Good luck sa ating lahat. Thank you.